Magandang araw sa ating lahat. Ako po si Mary V. Halina't samahan niyo akong magnilay dito sa Landas ng Pag-asa. Ang Ebanghelyo ngayong araw ay tumutukoy sa atas ng pagiging isang alagad ni Jesus. Hindi biro ang pagsunod at pagiging alagad ni Kristo. Mula sa Lucas, Kabanata 14, talata 25 hanggang 33. Isa-isahin natin ito. Una, hindi maaaring maging alagad ko ang sinumang umiibig sa kanyang ama at ina, asawa at mga anak, mga kapatid, at maging sa sarili niyang buhay ng higit sa akin. Nais ko pong bigyang diin ang salitang higit sa akin. Ibig sabihin lamang nito na ang ating pagmamahal at pagsunod kay Jesus ang siyang una at palaging nangunguna sa ating mga prioridad. Si Jesus ay higit sa lahat ng ating minamahal. Higit sa lahat ng ating minamahal sa ating buhay, kabilang na doon ang ating sarili. Pangalawa, ang hindi magpasan ng sarili niyang krus at sumunod sa akin ay hindi maaaring maging alagad ko. Ano ba ang krus na pinapasan mo sa iyong buhay ngayon? Ang krus ay karaniwang naglalarawan ng ating mga suliranin sa buhay. Kasama na dyan ang problemang pinansyal, karamdaman, trabaho, pamilya, mga bagay na bumabagabag sa ating buhay. Sa lahat ng ito, hinihikayat tayo ng Diyos bilang isang alagad niya na pasanin ang ating krus. At ang importante ay ang pagsunod sa Kanya. Maaari kasing pasan nga natin ang ating krus, pero hindi naman patungo sa Kanya ang daan na tinatahak natin. Pangatlo, ang pagbilang ng halaga ng pagiging isang alagad. Na tulad ng isang taong nagbabalak magtayo ng tore, ay kailangan munang magplano at magkwenta ng magagastos upang matiyak niyang may sapat siyang pera para mapatapos niya ang ipinapatayo niya. O kaya naman isang hari na makikipagdigma sa kapwa-hari, kailangan niya ding pag-aralang mabuti kung kaya niyang talunin ang kalaban. At kung hindi niya kaya, malayo pa ang kalaban ay magsusugo na siya ng mga kinatawan upang makipagkasundo.
Hindi tayo pwedeng sugod lang ng sugod. Kailangan nating umupo, magplano, magkwenta, dahil ang pagiging alagad ay hindi lamang naman panandalian. Ang nais natin ay sumunod kay Jesus sa panghabang buhay. At ang pang-apat, hindi maaaring maging alagad ko ang sinuman kung hindi niya tatalikuran ang lahat sa kanyang buhay. Mahirap ito. Tanungin natin ang ating sarili. Mayroon ba tayong mga bagay na mahirap talikuran sa ating buhay upang maging ganap ang ating pagsunod kay Jesus? Ang lahat ng ito ay hindi natin kakayanin kung aasa lamang tayo sa ating sariling kakayanan at kakayahan. Kaya araw-araw nating hilingin sa Diyos ang grasya, ang patnubay, at ang pagpapala upang sumunod at makasunod sa Kanya. Hilingin natin sa Espiritu Santo na tulungan tayo at pagtibayin ang ating pananampalataya. Ipagdasal natin na Siya ang manguna sa ating puso, na buong puso natin siyang sundin, buong puso nating pasanin ang ating krus. At kayanin nating talikuran ang lahat sa ating buhay ng walang pag-iimbot. Para sa Kanya, nagbigay ng kanyang buhay ng walang pag-iimbot. Bilang pagtatapos, nais kong basahin sa inyo ito mula sa Lamentations. Kaya't sinasabi ko, nawala na ang aking lakas at ang aking pag-asa kay Yahweh. Simpait ng apdo ang alalahanin sa aking paghihirap at kabiguan. Lagi ko itong naaalala at ako'y labis na napipighati. Gayunmay, nanunumbalik ang aking pag-asa kapag naaalala kong pag-ibig mo, Yahweh, ay hindi magmamaliw. Kahabagan mo'y walang kapantay. Ito ay laging sariwa bawat umaga. Katapatan mo'y napakadakila. Naway na-bless po kayo ng maikling video na ito at maging boses kayo ng pag-asa sa pamamagitan ng pag-like at pag-share ng Pathways of Hope sa inyong mga kaibigan. Maraming salamat po.